Securities and Exchange Commission with S E C. Photocopy lang po ito, but we have a certified true copy. Makikita niyo po, ang presidente nila, ang pangalan, Miguel Juntura. Ang residential address ng Miguel Juntura ay yung Saint Gerrard Building din po. Residential address po, ah, dinideclare, siya po nag-declare nito. Ngayon, sino po si Miguel Juntura? Ayon po sa kanyang Facebook profile, bago niya dinelete, siya po ay empleyado ng Saint Gerrard Construction. In fact, he is a marketing uh, director of Saint Gerrard. Ngayon, marketing director nila, eh, saan po nakakuha ng eight hundred eighty-eight million pesos para sa subscribed shares niya sa Saint Timothy Construction? It doesn't make sense. It doesn't make sense. This seems to be some sort of violation of the, you know, uh, uh, malinaw na dummy. Malinaw na malinaw po. Ngayon, bakit ko po kinukwento ito? Ito po, itong picture niya, hawak-hawak niya, cheque galing sa Saint Gerrard. Siya po yan. Galing din to sa Facebook niya. Holding a prize of three hundred thousand pesos sa Chris, galing yata isang Christmas party or pa-contest nila. So, malinaw na malinaw po yung ebidensya. Malinaw na malinaw po. Yan ang recent, uh, ano, siya yung presidente ng Saint Timothy. Copy ng G I S. Any of you can request from S E C. Public document po ito.
Sir, devil's advocate, isn't this moot and academic already given that Saint Timothy withdrew already?
Oh. Yes, but they were part of the contract from the beginning. Mula procurement, mula bidding, hanggang kung kailan man sila na mag-withdraw. So, syempre, magkakilala yan. They have been using the name. They have been using uh, the, the even, even behind the scenes, yung mga tao nila, pinagmamalaki na quote and quote, hawak nila yung kontrata na yan ng COMELEC. Na ngayon, uh, bakit ko to binabanggit ngayon? Kasi ako dito sa Pasig, sa politika dito, okay lang naman ako eh. Hindi ko na kailangan ikwento to sa inyo. Uh, honestly, okay naman ako eh. Kaya ako to binabanggit, kaya ako to uh, sinasa publiko, because this is a matter of national importance. We have to make sure that our elections have integrity. Ngayon, nagpapasalamat po ako sa COMELEC, nagpapasalamat po ako kay Chairman Garcia for taking actions. Uh, oh, hindi naman gagawa ng kwento si Chairman tungkol sa isang random construction company, eh, di ba? So I thank them for taking the appropriate actions or initial actions to ensure the integrity of our elections. But um, Hindi pa po tapos. We still need to make sure that they truly do not interfere with the operations, uh, with the machines. Uh, we need to ensure, we need to make sure, we need to watch carefully. Kailangan bantayan natin ng maigi para makasiguro tayo na hindi sila mag-interfere sa operations at sa, uh, sa mga machines, automated election machines. Nakasama po sila dyan mula bidding hanggang po uh, nag-withdraw sila just a couple of days.